Hello po! For today's video po is sinundo ko si Josawa. Galing siya ng Netherlands at bakasyon siya ng 1 week. Hindi ko alam nakasama niya pala yung brother niya. At sabi ko kay Josawa, tignan niya kung makikilala siya ni baby. 1 month lang naman siyang nawala. Pero tignan niya pa rin kung marirecognize siya ng anak niya. Hindi naman maselan si baby sa mga tao, sinasamahan niya naman lahat. Pero siguro, hindi naman iiyak kapag kinausap niya yung anak niya. Sa totoo lang, super excited na yan na makita yung anak niya. Eh, pag umuwi yan eh, parang ayaw nang bumalik ng Netherlands kasi ayaw din talagang iniiwanan yung anak niya. Ang totoo niyan eh, wala naman talaga sa plano yung uwi niya. May aasikasuhin lang kaming importante, kaya naman siya nauwi bigla. Sa mga susunod na video, eh, i-reveal din namin kung ano yung mga inaasikaso namin na makakatulong din sa mga kapwa natin Pilipino dito. At sa mga kababayan naman nating nasa Pilipinas, huwag kayong mainip. Darating din yung time na makakatulong din ako sa inyo. Hindi man ngayon, pero sooner makakatulong din ako sa inyo. Hindi rin kasi kadali talaga yung mag-process ng papel dito. At kung sasabihin niyo naman, eh bakit hindi ko kuhanin yung pamilya ko dito? Eh sa totoo lang naman po, eh hindi rin naman po ganun kadali. Kukuhanin din naman, pero hindi pa ngayon. Halos katatapos lang din kasi ng mga documents namin ni baby, kaya hindi talaga ganun ka-easy. At sa totoo lang, napag-usapan na rin naman namin yan ni Josawa regarding sa pamilya ko. Kailangan lang talaga maghintay at iayos lahat ng proseso. At eto na nga, nagharap na yung mag-ama. Si baby parang curious na curious kung sino yung kaharap niya. Kung sino ba talaga yung kausap niya. Natatawa nga ako dyan kasi nga hindi na halos siya kilala ni baby. Eh 1 month lang naman siya nawala. Kaya nga sabi ko kay Josawa, habang nandito siya, eh siya muna bahala kay baby. After ng nighttime niya sa daytime, eh bahala muna siya makipaglaro sa anak niya. Eh kasi nga nangangalay na rin ang kamay ng mami niya eh. Puro ba naman buhat ang gusto? At sa totoo lang talaga eh, ang bilis din lumaki ng anak ko. Eh magpa 5 months pa lang naman siya. At ayan nga, dali-dali na rin nagwash ng hands yung daddy niya kasi nga gusto na rin mabuhat yung anak niya.
Ah, he didn't know you.
At ayan na nga, kinukuha niya ni anak niya. Oh, pag ganyan nakikita ko, grabe, ang sweet-sweet ng mag-ama ko. Kita niyo naman si baby. Oh, hindi naman yan kasi naiyak kahit kanino, sumasama talaga yan. Biglang gulat nga ni Josawa at sabi nga niya, biglang laki daw ni baby. O, kita niyo naman, oh, ang laki-laki na ng anak namin. Pwede nang sundan. Charis. Pero totoo. Pero hindi pa naman ngayon. Pero sooner, yes. Oo, susundan namin din agad si baby. Kaya pinagpe-pray namin lagi na sana bigyan pa kami ng isa pang baby. Kasi nga naniniwala at talaga ako na blessing yan ni Lord na magkaroon ka ng anak. At sabi nga ni Josawa, eh may kabigatan na nga si baby. At kitang-kita ko nga talaga yung saya kay Josawa kasi nga si baby, eh grabe na ang tawa at ngiti sa kanya. Unlike nung huling uwi niya, eh talaga namang hindi pa naman yan humahagikik at hindi pa dumadaldal, eh pangiti-ngiti lang saglit. Sobrang nakakatuwa naman pag nakikita ko talaga yung mag-ama ko na ganito, eh sobrang sweet.
Masayang masaya na naman si Josawa. Naku, pagbabalik na naman ng Netherlands, eh pahirapan na naman to. Kasi nga, pag bumabalik talaga ng Netherlands yan at alam niya iiwanan na naman niya yung anak niya, eh talagang nakikita ko na naiiyak yan. Kaya lagi ko na lang sinasabi sa kanya, eh konting tiis na lang at magkakasama na rin tayo.
Ayan na. That's not zombie. That's not zombie. Oh, dito ka, Papa.
Aba, at nalibang na ang baby han. Ayaw nang sumama sa akin. Gusto na ulit sa daddy niya. Kinuha ko nga muna sa daddy niya at baka kako nagugutom na. At ayan nga, hanggang sa kwarto eh, wala pa rin tigil kalaro ang daddy niya eh. Talaga naman sobrang namiss ang anak niya. Ay, ayan na nga, sinasabunutan na siya. Ayan, pinakaayaw ng daddy niya, yung sinasabunutan yung buhok niya. Pero wala siyang magagawa at anak niya yung nananabunot sa kanya. Kapag ako eh, talaga naman nagagalit siya eh, kasi nga pag sinabunutan ko siya eh, talaga nalalagasan ng buhok eh. Ayaw na ayaw niya nalalagasan ng buhok niya at kasi nga manipis na daw. Eh, sadyang nasasabunutan ko yan kapag ang lakas niyang mang-asar eh, talagang napipikon niya ako.
Habang naglalaro nga silang mag-ama, ayan at nagpakitang gilas si Baby Real, ayan at dumapa na nga. Ito ang tuwa ang daddy niya kasi nakita niyang dumadapa ang bebehan niya.
Who's that?
Who's that? Who's that? You know that? Huh? Oh, you play with your daddy, huh? Mommy will sleep. Okay? You play with your daddy. At eto nga, excited na ang kanyang daddy na ibigay yung mga pasalubong niya kasi nga maraming damit na binili ang daddy niya para sa kanya. Pasalubong ng daddy niya to. Ayan. Ang dami niyang pasalubong. Sabi ko, huwag na masyadong bumili ng marami kasi nga, ang dami niyang damit pa rito, hindi pa nasusuot. Tapos, ang bilis niya rin lumaki. Ayan, bumili na naman yung daddy niya. Pero ito, mga bigger size naman. Kaya nga lang, masyado pang malaki sa kanya itong nabili ng daddy niya. Tapos, ito yung pinapahanap ko. Kasi nga summer na ngayon. Pwede pang cover-cover niya lang. Tapos, yan, more shorts, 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 shorts. Ito, gusto ko to kay baby. Tapos ito may pants. This, ito, shorts is nice. Then, ito, binilan pa ako ng ganito. Ang dami-dami kong ganitong klaseng damit. Sabi ko kay Little na lang ang bilhin. Ito yung gusto ko. Gusto ko na to. Kasi, pang cover ni baby. Mainit na kasi ngayon. Oh, ayan. It's good. This one is nice. It's good. You have this. So, we use one. Only one. Then the other we keep. But we need to wash all. Then keep. Okay? Itong clothes, tingnan natin kung gaano kalaki. Kasi lalabhan na rin namin to lahat. Sabi ko nga kay Josawa, ipamigay na yung maliliit niyang clothes sa ano niya, sa sister-in-law niya, o kaya sa brother niya kasi nga manganganak sa October. Baby, don't touch this plastic. Pero sabi niya, baka nga daw ano, bumili ng marami kasi nga first baby din yun. Tsaka, hindi ko rin alam kung gusto rin nila na second hand, di ba? It's nice. This one's nice. Paggamit na ni baby ngayon. But, this one is fit for you. It's a bigger size, but sa totoo lang kasi, ang bilis lumaki ni baby ngayon, sa totoo lang. Kasi yung laki niya, hindi na angkop sa edad niya. Is magpa 5 months pa lang siya ngayon. So, itong damit na to is 60 pieces, 60. Where's these clothes?
Is 86. Pang bigger size na to eh. Pang 1 year old na to pataas eh. 86, 74, 80. Eto. Pero kasya na sa kanya ngayon to. Magagamit niya na ngayon <laughs> kasi nga, ang laki-laki niya na. Oh, this one too. It's also bigger size, but she can use it now. <laughs> Ganun kalaki si baby. Pang 1 year old pataas na tong mga clothes na to. No, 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 no. It's dirty. Baby, it's dirty. Don't touch. Go there first. Kasi hindi pa to nalalabhan, eh, ma-fiber pa to. So, lalabhan muna ni Mami. Then you can use it. Baba na natin dito para hindi mo mahawakan. Gimme, gimme. This one is nice too, but <laughs> it's bigger. It's big. It's big for you. What size? 9 to 12 months. Pero ito yung, ay sorry. Pero ito yung malaki sa kanya. Malaki ito sa kanya. And the other one is almost the same. Malaki to. Malaki sa kanya to. Hindi niya to magagamit ngayon kasi nga masyadong mahaba. <laughs> Masyadong malaki na bili ng daddy niya dito. Maybe this one, the short. Baka itong short magamit niya. Kasi nga, maiksi lang to eh. Oh. <laughs> It's nice and cute. This one is cute. Ang cute. This one is nice for you. Oh, look. And the other one. There's another one, right? Oh. Daddy, buy you too much clothes. Lahat ng to malalaking size na eh. Pang 1 year old na pero magagamit niya na talaga ngayon. <laughs> It's nice. Daddy have a good taste. Because sabi ko kasi kay Josawa, wag bibili ng mga damit kasi ayoko yung taste niya sa kulay, tsaka sa ano, style. Eh, this time, nagustuhan ko naman. And this, play all day, yeah. It's nice for you because you always want to play. Right? Yeah. Ito, okay ito sa kanya kasi gusto niya laging naglalaro ngayon talaga. Even he wake up 3 a.m. or 4 a.m. like that, he also want to play. And I also want to sleep. Then,
That's it. There's another one, right? There's the other one. This one. This one is short too. See it. This one is nice. And then si Daddy, binilan pa ako. Eh, sabi ko kasi, huwag niyo na ako bibilan kasi nga, ang dami ko pang damit. Then, ito yung isang binili sa akin ni Daddy. Summer na daw kasi, kaya binilan niya ako ng ganito. Pero, madami akong damit. Ayaw niya kasi maniwala. So, okay na rin kasi nabili niya na. Yung last time kasi na binili niya sa akin, hindi ko pa nagagamit. And this one, I don't know what's this. Marami na akong ganito eh. Marami na akong ganitong clothes. Mahabang ganito. Pero, hindi naman pasando yung style nito kahit pasando. Pero okay na.
At ayan nga, eh, knock out ang aking mag-ama eh. Napagod kalalaro. Salamat po sa panonood.